May buko na naman tayo dahil sa mainit ang panahon ay naghahanap tayo ng mainom. May mga benepisyo sa pag-inom sa tubig ng buko at makakaiwas tayo sa urinary tract infection. At alam nyo ba na makakaiwas tayo sa sakit sa puso? Panglinis po ito ng kidney stones. Pampa-detoxify ng katawan. At panlaban din ito sa fatigue. Kapag napapagod tayo, tapos iinom tayo ng tubig ng buko, ay makakatulong ito panlaban ng fatigue. At mayaman din ito sa antioxidants. At mayroon din siyang mga bitamina at minerales na mabuti sa ating katawan. At makakatulong din ito sa pampaganda ng kutis natin. Alam nyo ba na maiiwasan natin ang dehydration dahil sa pag-inom nito? At kapag may kondisyon ka sa pagtunaw, ito po ay nakakatulong. Ito ang inumin na simple pero masustansya. At nakakatulong sa pagpapababa ng timbang. Ayan, ang ganda-ganda ng mga benepisyo niya. At sa mga may buko dyan, huwag na kayong mag-alinlangan. Kasi po, marami ang benepisyo na at maganda sa katawan natin. Ayan lang po sa ngayon. Thank you for watching.